Ikatlong pag-atake natin para sa buwan ng March. Ngayong gabi. At malaki ito.
Malaki. Natatapakan mo, sir?
Oh. Daan na ng igat ito. Susunod na pagkakanaan natin. Kusina ng igat. Ito para sa'yo. Pondahan ng igat. Pwesto natin siya sa banyo ng igat. Fortunately, kasama natin siya ngayon. Oo, oo, sandali lang, sandali, sandali, sandali. Huwag muna kayo maingay. Papakilala ko sa inyo. Eto na siya guys, ipapakilala ko sa inyo. Ang sikat na YouTube vlogger na sinasabi ko sa inyo. No proper introduction na dahil kilala niyo na siya.
Yun, oh. Yan. Ako, welcome, welcome.
At
At uh, po, mag-isa siya rito. Total darkness. <laughs> Meron ka lang ilaw, no? Ang ginagamit.
ilaw, may headlamp akong ginagamit.
Headlamp. Mag-isa po siya nilalagay sa gabi ito. Ganun pala ang style nito. At ang sabi ko sa kanya, bahala na siya sa buhay niya, hindi ko siya sasamahan. <laughs>
Eh, sa mga, kaya Kuya Dex,
Grabe ito.
Tara na! Game!
Let's go!
Yan.